Pagbati sa'yo! Nandito tayo ulit para sa ating um, paghimay ng ilang mga material.
Oo.
At ang focus natin ngayon, isang konsepto na baka, alam mo yun, bago para sa ilan. Marketplace Mission.
Ah, Marketplace Mission. Interesting to.
Oo nga eh. Paano nga ba kung yung um, pang-araw-araw mong trabaho, nasa opisina ka man, pabrika o kung saan man, ay eh, higit pa pala sa simpleng paghahanap buhay?
Magandang tanong yan. Kasi ang pinaka-core idea dito, ano kaya kung yung ordinaryong araw mo sa trabaho, yun mismo yung pagkakataon mo para mm, makatulong sa iba at kasabay nun, mapapurihan din ang Diyos.
So, hindi lang siya about sa sahod.
Exactly. Ang Marketplace Mission kasi, ang sinasabi niya, hindi lang daw para sa mga pastor o misyonaryo sa malalayong lugar ang misyon.
Ah, okay.
Para sa ating lahat daw ito, sa mismong propesyon natin. Yung trabaho mo, yun ang nagiging paraan mo para maglingkod at um, ipakita yung faith mo.
Bale, ang workplace bilang mission field, ganon?
Yun na. Yan yung susubukan nating silipin ngayon sa pag-uusap natin.
Alam mo, isa sa mga parang tumatak sa akin dito ay yung common practice natin na paghiwalayin yung um, pananampalataya sa katrabaho, di ba?
Oo, madalas ganun.
Yung linggo para sa simbahan, spiritual, tapos Lunes hanggang Biyernes, balik sa professional life. Hiwalay sila.
Tama. Pero ito nga, sabi sa mga source, itong paghihiwalay na to ng sacred at secular, hindi naman daw talaga siya um, natural. Parang construct lang siya na nabuo over time.
Ah, hindi pala siya original design, kumbaga.
Parang ganun nga. Kasi ang argumento, bawat galaw mo sa trabaho, yung mga desisyon mo, pakikitungo mo sa tao, pwede raw maging reflection ng values mo, ng faith mo.
Hmm, malalim yun.
Oh, hinihikayat tayo na tingnan ang trabaho bilang, ano, bokasyon. Isang calling, hindi lang basta trabaho para kumita.
So yung opisina, yung pabrika?
Kahit yung maliit mong pwesto, pwede siyang maging kasing halaga ng isang traditional mission field in terms of impact. Pwedeng maging lugar ng pagbabago.
At actually, nung binabasa ko, parang hindi naman pala ito um, super bagong idea, ano? Kasi nabanggit din yung Genesis.
Ah, oo. Yung sa creation story?
Yun nga, Genesis one twenty-eight to fifteen, na ipinagkatiwala na raw sa tao yung pangangalaga sa creation. So yung work pala, part na ng original plan.
Tama.
Hindi siya parusa, kundi um, paraan ng pakikipag-partner sa Creator.
Gets?
Tapos, konektado rin dyan yung turo ni Apostle Pablo, di ba? Sa Colosas three twenty-three twenty-four.
Ah, yung ano man ang ginagawa ninyo?
Oo, yun mismo. Gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Si Pablo pa nga, di ba, tent maker siya.
Oo nga, may trabaho siya.
Sinama niya yung profession niya sa mission niya. So, pinapakita lang na kahit yung simpleng gawain, basta tama ang puso mo at para sa mas mataas na layunin, eh nagiging form na rin ng worship, pagsamba.
Okay, ang ganda ng konsepto. Napaka-ideal pero eto na yung tanong, paano natin to gagawin sa practical na paraan? Kasi alam mo na, sa workplace, ang daming challenges.
Totoo yan. Dito na pumapasok yung mga strategies. At alam mo, based sa mga source, hindi raw yung pinaka-effective ay yung laging um, direct preaching.
Ah, hindi pala.
Hindi necessarily. Ang isa sa pinakamalakas daw ay yung ethical excellence.
Ethical excellence, paano yon?
Yung simpleng pagiging tapat, makatarungan ka, masipag ka kahit walang boss na nakatingin, may integrity ka, sa isang environment na, aminin natin, madalas may shortcuts, may kompromiso.
Oo, nangyayari yan.
Yung pagiging consistent mo sa tama, yun mismo ang nagiging parang radical na patotoo. Yun yung nakakapagpaisip sa mga katrabaho mo, tahimik lang pero ang lakas ng dating.
So, mas sa gawa, hindi sa salita agad. Character consistency.
Eksakto. Yung actions mo, yung character mo muna. Tapos, kasabay niyan, yung pagbuo ng tunay na relasyon.
Relasyon sa katrabaho.
Oo, makinig ka sa kanila, magpakita ka ng genuine na malasakit, maging present ka. Hindi yung parang transaction lang lahat. Itong mga to, combined with your consistent character, ito yung nagbubukas ng pinto.
Ah, so pag may open door na, tsaka ka pwedeng mag-share.
Oo. Pag may natural na opportunity, hindi yung pilit, kasi mas effective pag authentic eh. Yung patotoo by life and deed, yun ang powerful.
Okay, gets ko. Bukod dito sa personal ethics and relationships, meron pa bang ibang approach na nabanggit? Yung medyo mas um, structured.
Meron din, nabanggit yung bivocational ministry.
Ah, eto yung parang si Pablo ulit.
Oo, yun nga, may secular kang trabaho, kumikita ka doon, pero at the same time, active ka rin sa ministry in some form. Hindi mo kailangang mamili between the two. Pwede silang mag-coexist.
Okay. Tapos may isa pa, para sa mga negosyante ata.
Tama, yung faith-based entrepreneurship. Ito naman, yung mismong business mo, ginagamit mo for mission, hindi lang purely for profit.
Paano yun?
Halimbawa, yung nabanggit na triple bottom line.
Ah, people, planet, profit.
Yon. So, ang success ng business, hindi lang sinusukat sa profit o kita. Kasama rin dapat yung positive impact sa people, mga empleyado mo, community mo, at sa planet, sa environment.
Binabago nito yung definition ng successful business. Hindi lang pera-pera.
Wow! Ang lawak pala ng pwedeng sakupin nitong marketplace mission. Hindi lang isang paraan.
Oo, maraming avenues. Depende sa calling at situation mo.
So, para sa'yo na nakikinig, kung ibubuod natin lahat ng ito, ano ba talaga ang takeaway? Siguro, ang paanyaya sa atin ng mga source na ito ay um, subukang tingnan ng ating mga karera.
Yung trabaho mo.
Oo, yung trabaho mo. Hindi lang siya basta trabaho. Pwede siyang maging isang calling, isang paraan ng pagsamba, at oo, isang mission field.
Tama. Yung ethics mo, yung pakikitungo mo sa tao, lahat yan pwedeng maging makapangyarihang patotoo.
Napaka-impactful nun kung isipin.
At siguro ito yung um, magandang tanong na maiwan sa'yo. Kung susubukan mong isabuhay itong prinsipyong to simula bukas, paano kaya nito mababago yung tingin mo sa mga tasks mo araw-araw? Sa mga katrabaho mo?
Hmm, isang challenge din.
Oo. At ano kayang isang maliit na hakbang, kahit napakaliit lang, ang pwede mong gawin para simulang i-treat yung professional life mo bilang isang um, sagradong espasyo, isang lugar para sa misyon? Pag-isipan mo yan.